Ganda. Shining, shiny.
Sana all.
Huwag mong paputulan to, ma, ha?
Ginagawa mo?
A few minutes later.
Ayusin mo pa.
Opo, inayos ko naman ah.
Dandahan ka, masakit.
Sana all.
Opo, yan nga, inayos ko. Dandahan lang naman eh. Haba ng hair mo, ma. Shiny.
Sana all.
Ganda. Shining, shiny. Huwag mong paputulan to, ma, ha?
Oo.
Mga tayo.
Ang sakit ah.
Dandahan lang naman eh. Number 3 natin para matuyo agad.
Kasi, ayusin mo yung paano mo ha, yung di tayo maligo ha.
Sorry na nga eh. Hingi na ako sorry eh.
Ayusin mo. Ayusin mo yung trip mo ha.
Sunod, bibili tayo ng blower para tutuyo agad yung ano mo buhok ha.
Dito sa baba.
Yan, tama kasi ng buhok mo eh. Sakit ng pasa. Hirap mo biruin.
Sa dulo, sa dulo.
Hirap mo man biruin.
Aray, ang sakit.
Wala na. Lubat na yung blower natin.
Parang galit ka ata eh.
Hindi ah, inaayos ko nga eh.
Ayos na?
Ayos na. Kunting ano na lang yan. Matuyo. Sorry.
Ayusin mo yung trip mo ha.
Sorry.
Sige. Sige na. Masakit?
Medyo dito. Tapos dito.
Ito, madagdagan mo sa
Ayoko na.
Sige na. Tama na. Thank you. Sorry.